Kailangan ba mag-isip, mag-isa kong anak, nanay ko yan? Ututos ko ba'y patumbayan? Pangit ang sisi nila sa akin lahat. Porket nagkakaso kami ng nanay ko. Ako na kagad ang ina pag may nangyari na.
Trending ngayon sa social media. Anak ng babaeng biktima sa Victory Liner bus. Nagsalita na, naging usap-usapan ngayon sa social media ang anak ng biktima sa pagpaslang sa bus. Matapos maglabas ng impormasyon ang P N P ng person of interest. Sa interview ng ibang news, hindi muna nagpakilala ang nag-iisang anak umano ng biktima. Nagawa niyang hindi muna magpakilala sa kanyang interview matapos makatanggap ito ng mga hindi magandang banta sa kanyang buhay. Aminado naman ang anak ng biktima na may hindi sila pagkaintindihan ng kanyang ina, ngunit hindi niya umano magagawa ang ipapaslang ang kanyang ina. Umabot din hanggang tatlo ang pagdinig sa korte ng mga kasong isinampa ng kanyang sariling ina sa kasong robbery at carnapping laban sa sariling anak. Nitong November eight naman, ng kanilang huling pagdinig, ay nagkaroon sila ng pag-aayos sa magkabilang kampo. Samantala, pati na rin ang mister ng biktima ay nakunan ng impormasyon tungkol sa hindi pagkakaunawaan ng mag-ina. Ani ng mister ng biktima, hindi niya umano alam ang buong pangyayari at may kaunti lang umano itong hindi pagkakaintindihan ang mag-ina. Ani naman ng anak ng biktima, mag-isa kong anak, nanay ko yan, e uuutos ko bang ipapaslang yan? Bakit ang inisisi nila sakin lahat? Porket nagkakaso kami ng nanay ko. Ako na kaagad ang hinahanap pag may nangyari na. Samantala, kumakalat naman ngayon ang video na inilabas ng kaanak ng biktima. Ito ay video ng biktima, na kung saan, sinabi niya sa video, ang kanyang sama ng loob sa kanyang sariling anak. Ani niya sa video, ginawa niya umano ang video para sabihin sa kanyang anak na wala itong karapatan na magstay sa bahay niya, at kumuha pa umano ng ani. Ibinilin rin niya sa kanyang mga kapatid ang kanyang ari-arian. Tinanggalan niya rin umano ng karapatan ang kanyang anak, dahil naghati naman daw umano sila ng kanyang anak. Dagdag pa niya, ginawa niya umano ang lahat para lang mapaayos niya umano ang buhay ng kanyang anak. Pero hindi umano maganda ang iginanti nito. Kuha umano ang video na kumakalat noon pang Marso, na kung saan meron pa umanong alitan ang mag-ina. Tumanggi namang magkomento ang anak tungkol sa naturang video ng kanyang ina. Ani naman ng mga netizens, para sakin lang, sa palagay ko baka kamag-anak, kasi pwede mapunta sa kanila mga ari-arian at para pwede ma din ang anak. Kasi may kaso na sila. Bakit detalyado kung saan sasakay at ano number ng bus? Baka isa sa mga kamag-anak yan nagka-interest sa mga lupa. Samantala ang mga komentong ito ay haka-haka lamang ng mga netizens.